Hello guys! So for today's video, samahan nyo ako guys. Pupunta tayo sa mall and bibili tayo ng bag. So papunta na ako dito ngayon guys. Naglalakad lang ako kasi mayroon akong pinuntahan. So malapit lang naman yung mall na pupuntahan ko. So naglakad na lang ako guys. And ayan, papunta na ako doon. And yung mall na yun guys, ang pangalan ay Lee Plaza. So dito po yan sa Dumaguete, Negros Oriental. So ayan na guys, patawid na ako dito and then papasok na ako kasi mga around 9 AM yata to guys, or past 9 AM na to nung pumunta ako sa mall na to guys. Kasi matagal ko na rin gustong bumili ng bag. Gawa nga po ng yung mga bag ko is luma na kasi parang ilang taon na rin yun guys. O diba? Ganyan po ako guys. Hanggat kaya pang gamitin, gagamitin. O diba? And hindi po ako bumibili ng yung baga, kung meron pa naman akong gagamitin, ganun. So, ayan na guys, dito na ako sa, papunta na ako sa mga bag section. So, ang daming magaganda guys. O, diba? May mga damit, pero wala muna sa vocabulary ko yung mga damit. Char! <laughs> O, so, diba? So, bag muna guys. And, ayan na guys, nandito na ako sa mga bag section. So, yung bandang dito guys is Secosana. So, meron akong bag before na Secosana, but binigay ko sa mama ko kasi para may gagamitin siya pag yung may payout sila ng senior citizens. Ayan, para malagay yung tubig, tsaka yung mga payong niya, ganon. So, hanggang dyan guys, nagpipili pa ako dyan. So, ang daming pwedeng pagpipilian guys. Depende sa kung ano yung gusto mo, kung ano yung type mo. But ako guys, may nakita na ako dito before guys, nung na punta din ako dito kasi may binili ako. Ay, binalikan ko. Pero, nung, ayan, so yan na yun guys, yung nakita ko before. So, binalikan ko siya. At yan na guys. So, simple lang siya pero bucket style yung gusto ko kasi guys na bag. Yung wala nang hassle, walang zipper-zipper, yung mga ganun guys. So, ayan, kumuha ako ng black and brown. Ayan, tinesting ko guys kung saan ang mas bagay. Pero, gusto ko rin sana yung black, but mas bit ko yung brown. O, diba? So, ayan guys. O, diba? Nalilito pa ako dyan guys kung ano yung pipiliin ko. Sa either black or yung brown ba. Ganyan. So, pwede yan ma-adjust yung sling niya guys. Kaya, isa sa mga nagustuhan ko. And then, meron din siyang pouch para sa mga makeup kit, yung mga ganon. Ayan. So, marami kang pwedeng pagpipilian talaga guys. Grabe. But, yun lang yung gusto ko guys. Ayoko din naman ng mga iba. O, diba? Paiba-iba din ang kasi tayo ng taste. Taste. <laughs> Taste. Ganon.
So, ayan na guys. O, diba may maganda din dyan guys. O, gusto ko rin yung brown na yan guys. O, pero yun, mas doon muna ako sa ano guys, sa una kong pili. Kasi sabi ko pag nakasahod ako ulit sa YT, yun, bibili ako ulit. Balak ko nga guys, eh, bumili ulit ng ganyang color din. O, diba? So, ayan na guys, the final, hindi yan na final look. Yun na yung final na napili ko guys. O, diba? So, okay na. Goods. Ay, Diyos ko Lord. So, yan na yan guys. O, diba? Ang ganda niya guys. Para leather siya. O, diba? So, ayan. After nang nagpili ako ng bag, ayan, naisipan kong bumili ng panty. O, diba? <laughs> Ayan, so, bumili ako ng panty. Pumunta ako sa sew-in section na brand ng panty. Tapos may mga bra, ayan. So, nakapili na ako ng panty, guys. So, papunta na tayo ngayon sa cashier kasi magbabayad na tayo kasi may pupuntahan pa rin ako after nito, guys. Ayan, so, nagbayad na ako dyan. Ah, diba? Nakapag-video ako dyan, guys, kasi ako lang mag-isa. Kaya, yun, sariling sikap, ganon. <laughs> And then, habang ako ay kumukuha ng bayad ko dyan, guys, nag-offer yung cashier na meron daw po silang sale, on sale na mirror. Yung pang pocket mirror ba, ganon, na tag 10 na lang daw po yung isa. So, yun, nagpumili ako ng isa, guys. At tagal pa ako nagpili <laughs> dyan. So, ayan, habang ako ay nagpipili, guys, ayan, yung may babae dyan, napansin niya na may camera. <laughs> Ayan, so medyo nahiya din ako, no? Kaya dinedma ko na lang din. And then, so, ayan na guys, nagbayad na ako. And nakapili na rin ako ng mirror. And then, that's it for today's video, guys. Thank you so much for watching.